Namahagi ng libreng gamot ang Project Tabang sa limang bayan sa Maguindanao del Sur. Ikinasa rin ng Project Tabang ang medical mission para sa senior citizen sa pakikipagtulungan ng Cotabato City Government. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Itinurn over ng Project Tabang sa pamamagitan ng Health Ancillary Services ang mga gamot at iba pang basic healthcare kits sa rural health units ng Ampatuan, Sultan sa Barongis, Rajah Buayan, Mamasapano at Shariff Saydona. Isinagawa ito at 30 ng Setyembre. Namahagi rin ng libreng gamot at nagsagawa ng medical mission para sa senior citizen ang Project Tabang sa lungsod ng Cotabato. Ito ay sa pakikipagtulungan ng City Health Office at Office of the Senior Citizens Affairs. Isinagawa ito sa Barangay Rosary Heights 10, araw ng Miyerkules, October 2, 2024. 169 residents ang nakabenepisyo sa isinagawang consultations, examinations, laboratory testing services at medical checkups. Dumalo sa programa si Deputy Mayor for Muslims Haji Abdullah Andang, Health Ancillary Services Unit Head City Mahadia Omar at iba pang key officers at personnels ng OSCA at CHO.